Na talaga namang aabangan this June twelve, kaya hindi ko na ito patatagalin pa. Eto na! Ang susunod na ipapakilala natin na talaga namang uh, pakikiligin din ang mga Gen Zs na nadirito ngayon. Actually, kahit nga hindi Gen Z eh. Oo, mga Mother Natures. Oo, kahit sino pa yan, kikiligin ka dahil isa ito sa talagang pinakamabait na rising superstar. Oo, in this generation, aminin mo yan. Oo, talagang very promising actor din. Oo. At syempre, naku, sabay-sabay na tayo makipag eye-to-eye contact dito sa The Charming Gen Z Star! Ang very talented at napakagwapo, K D Estrada!
Joy, pasensya na. Joy, buti na lang. Hello po. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. How are you?
Pinagkaguluhan na naman po ng mga kababaihan. <laughs> Congratulations!
Thank you, ate.
Congratulate natin si K D kasi ano, successful eh. Oo, ang kanilang uh, concert ni Alexa.
Wait lang po.
Oo. Napakabait talaga niyang batang yan. Kahit hindi pa siya yung... Da, kasi ngayon talagang sikat na sikat siya, di ba? Nung hindi pa siya sikat talagang super bait niya hanggang ngayon hindi nagbabago. Ay, nandiyan ka na pala. <laughs> Oh, sorry ah, nandiyan ka na pala, K D. <laughs> Ah, eto pala ang mga fans ni K D din. O, i-acknowledge natin.
Yes, of course.
Pati eto, K D Lex. Ayan. So, K D, ano masasabi mo dito? Kasi ang traffic ngayon, di ba? Tapos weekend pa. Kung makakaupo ka naman eh.
Oo po. Ay, <laughs>
<laughs> O, ayan. K D, ano masasabi mo dahil uh, lahat ng mga nagmamahal sa inyo dito ngayon ay nagpunta for Fruitcake Mall Show?
Ayan po, ah, maraming salamat po sa mga dumalaw dito sa Vista Mall Taguig ngayon. Alam ko sobrang traffic tapos umulan pa kanina. Pero sala maraming salamat po sa effort niyo sa pagpunta at uh, suportahan ng Fruitcake. At lalo na si, ah, si Joshua Garcia.
Correct. And of course, kayong lahat din, di ba, K D? So, K D, ano ba ang role mo dito sa um, uh, Fruitcake movie? Without spoiling anything, ha?
Ah,
O, ano lang ang pahapyaw or pwede mong ma-share sa amin ng bonggang-bongga for this movie? And bakit namin kailangan ito panoorin on June twelve?
ah, so yung role ko po dito sa Fruitcake, pangalan niya Jolo Santos. Teenager siya at gusto niya maging ano, cool kid.
Gusto niya maging cool kid.
Oh, cool kid. Naku, marami makaka-relate niyan, ah.
Ah, gusto, <laughs> gusto, oh, yun yung gusto niya sa buhay niya.
Correct. At saka, ano ah, kakaiba ka dito.
Oo, sobra.
Pati sa looks mo, may braces ka dito.
Oo, braces.
Hindi ka ba nahihirapan doon sa pag ano mo pa lang, converse?
Ah, medyo, medyo, pero nasanay naman din ako.
Correct. And congratulations sa lahat ng mga na-achieve mo rin, di ba? And uh, dahil rin yan sa mga nagmamahal sa'yo. Kaya imbitahan mo na sila, K D, na supportahan kayo this June twelve, di ba?
Yes, June twelve, papalabas no ang um, Fruitcake in cinemas nationwide. Dala niyo yung mga barkada niyo, yung pamilya niyo, uh, pati girlfriend niyo or boyfriend niyo, kung sino ang gusto niyo dalhin. <laughs>
Correct. And always remember, ito ay R sixteen, di ba?
It's R sixteen, so bawal po mga sixteen under. So, sorry po sa mga bata po dyan.
Oo nga. sixteen under ba o fifteen under?
fifteen, hindi, fifteen under, sorry, sorry.
I-check na lang nila sa Google. Charot.
Oh, sorry.
<laughs> Naku, maraming maraming salamat ha. Once again, palakpakan natin the very talented and very charming K D Estrada.
Thank you po, thank you.
Salamat, K D. Kasi ng very, very nice. At dahil dyan, thank you so much sa lahat ng cast. Ayan, group, group photo with the cast daw. K D Estrada, Empoy Marquez, and Joshua Garcia. At eto na daw po ang ating official photographer. Ayan. Smile po kayo. Smile! Ang buong cast ng Fruitcake! Thank you so much. Ay, okay. Thank you so much. Smile! Takes a backseat when the Thank you so much po, Bavaria. Palakpakan naman natin once again. Fruitcake cast, don't forget June twelve.
Dito kayo, dito kayo, dito kayo. Dito, dito kayo. Dito kayo.
Dito lahat! Dito na lahat!
Yan ah. Diyan muna kayo.
Okay.
Asan yung camera?
Okay, dito na lahat ah.
Okay.
Okay, one.
Yung kamay, yung kamay, yung kamay. Yung kamay, ah.
Wala, wala, wala. Thank you. Okay, thank you.
Pabab na naman yung mga tao eh.
Last na po ito, last na to.
Okay.
Alright, thank you. Okay na po yan. O, last na po ate ah. Thank you.
Thank you.
O, last na po.
Okay na po, okay na po, okay na po.
Last to. Thank you.
Bait ni K D.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you so much.
K D, thank you. Di ba ang grupo?
Dumog na tayo dito.
Alright.
Okay, thank you po.
Okay na po yan. Thank you, thank you.
Thank you, K D. Thank you, bye-bye. Thank you so much.
Bye, K D.
Thank you. Madam, okay na kayo? Thank you, ate. Thank you, thank you so much.
Ay, kuya. Salang ko na.